Mga idol. Biyahe muna ako, idol. Ito ang biyahe, biyahe muna. Yan, idol. So, mag-seatbelt muna. Kasi, yan. Okay ba mga kaibigan? <laughs> Parang, yan. Atras tayo. Yan, idol. Lalabas na ako. Me! Ang ano mo na, me? Ang kambing, andyan. Uy. Parang naghihikog yun ah. Parang naghihikog, idol. Labasin ko muna. Kayo maghikog-hikog dyan. Sus, na lang sa inyo. Mahilig kayo maghikog-hikog ba? Hindi kayo makakain. Yan. Hugot na. Tingnan niyo, nahugot na. Ano bang tawag yung nahugot? Ang tali. Yan. Kasi, hindi sila makalakad ng malayo pag maiksi. Doon kayo. Doon kayo. Kain kayo dyan. Paano kayo maghapon dyan? Yan. Kain sila. Maraming damo dito. Mainit. Oh, mainit mga idol. Sipit muna. Ay, nako. Mamaya na. Nakasirado ang gate. Ito. Ay, nako na. Sirado kasi gate mga idol. Mainit na. Tapos nilalakang dito, tamad.
Malaking gate dito. Malayo. Malayo. Malayo ang tingin. Ay, nako. Ay. Grabe, init mga idol. Dito muna tayo. Para iwas huli. Yan, para hindi tayo mahuli. Kasi bawal mag-drive na walang seatbelt mga idol. So kayong mga kapwa mag-drive dyan, huwag niyo kalimutan mag-seatbelt. Kasi bawal yan. Yan. Lalabas na tayo dito. Okay, i-front natin ang camera para makita. Yan mga idol. Oh, yan babae na drive. Ma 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 maganda yung mag-drive na babae. Dalawang helmet dinadala niya. Yan. Ito ang daanan namin papunta labas sa highway. Itong daan dito, ano lang to? Barangay Road. Yan. So dito ako magdaan kasi mag-gas muna ako. Wala akong gas. No? Hingi muna ako ng gas ni Marie. Marie! Bigyan mo ako ng panggas dyan. Kay three bars na lang yan. Yan. Ay, nako. May nakaharap pa ito. Okay mga idol, dito muna ako dadaan. Ah, may babae. Nandyan si babae. Tumatawid ng highway si babae. Yan. Dito ako yun. May nakaharap pa.
Sabi ko, sino nakabadikit ba? Ma'am, dili lang sa iya, kana lang sa.
Bigyan mo ako panggas.
Sige lang.
Limang libo. Limang libo. Di kasi.
Oo.
May mga customer dito.
May booking ya? May booking kaya?
Oo. Mga kaibigan ko dito. Yan mga kaibigan ko. Mga gwapo. Mga gwapo. Alis na ako mga idol. Nakakuha na ako ng panggas. Yeah! Okay. Yan, kaibigan dito. Oh, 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 oh. Yan, idol. Punta ko sa may gasa na idol. Ito lang sa may gas na ako dito mga kaibigan. So, samahan niyo ako ngayong video na ito kung saan ako pupunta. <laughs> Para nakalabas na ako, nakalabas na ako. Yan, ito na. Yan, ito ang... So, pupunta ako doon, maggas ako ano. Oh, ching, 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 ching. May mga... Ito kami siya. Yan, kaibigan ko yan. Nagdadrive ng sikat. <laughs> Hindi niya alam na nabidyohan ko siya. <laughs> Pero mabait yun. Mabait yun na tao. Okay, dito na ako. Okay.
Bisa. Yan. Yan, yan ang tao. Yan ang tao na dyan sa dumadaan sa gitna. Sa mga walang sa wala. Yan, ito ang dadaan mga ka-idol. Sa, uh, yan, ito ang terminal namin dito sa Sikat Idol. So, kunan ko sila ng mga video yan. Video yan, ah, so, video. <laughs> Yan, kaibigan yan. Mga kaibigan ko yan. So, malapit na ako sa gas. Okay, gas yun na. one hundred meters na lang. May gas na dyan. Yan. Yan, maraming nagagas dyan. Pero konti ko lang ang igas ko. Kaya, uh, fifty-four. fifty-four ang ano, yan ako gagas. Yan, liliko ako, liliko ako, mga kaibigan. Ay nako, ay nako, ay nako, ay nako. Ayan ako gagas. So, may nagagas pa. Ay, kaibigan ko yan sila mga idol. Paggamit lang. Okay, magagas na ako mga kaibigan. Yan.
five hundred diesel.
Okay. Tayo dala. Yung mga idol ko dyan. Palabas na akong Diversion Road mga idol. Yan. Oh, hello mga idol, palabas na ako ng Diversion Road. Papunta na, malapit na. Maraming lapok-lapok dito mga kaibigan. Sus, tingnan niyo. Yan. Malapit na ako makalabas dito. Yan. Ito na ang diversion, diversion, diversion. <laughs> Ano ba yung diversion na yan eh? Hindi nag-charge eh. Yan mga idol. Dito na ako sa kurbada ng Sinawal. Papuntang airport ito mga kaibigan. Yan, dandan mo lang tayo takbo. Malayo pa. <coughs> Ay, ginaubo.
Grabe yun ba? Parang malakas ang hangin. Parang nasagasa, nakasagasa ako ng ano? Hangin na malakas. Grabe, wala naman akong kasalubong. Grabe yun. Ito ang daan papuntang San Jose mga ka-idol. Yan. Ay, nako.